Another day, another blessing, mga Marcy at Parcy. So eto, naisipan ko nga ngayong araw na maglinis dito sa may kusina. Pero bago nga yan, sinalansan ko muna itong mga hinugasan ko kaninang umaga. Medyo tuyo naman na yung iba. Eto nga mga baso na lang yung medyo basa pa kaya pinunasan ko na. Ilang araw na rin naman yung nakalipas simula nga nung huli kong linis dito. Kaya ngayong araw total maglilinis na rin naman ako ng buong kusina ay sinama ko na rin. Alam nyo ba, isa to sa mga favorite na gamit ko dito sa kusina. Kaso nga lang medyo pricey siya. Pero super worth it naman kasi ang hirap talaga humanap ng patulaan ng plato na babagay sa tema na team puti at team kahoy. Yung iba kasi pure white, eto kasi yung pinakapaa niya eh parang wood yung design niya pero plastic lang din po yun. At parang nga medyo lumuwag-luwag dito sa may kusina kaya naman naisipan ko na siyang isabit dito sa may gilid. Pero pansamantala lang muna yan kasi hahanap ako na mas okay na sabitan. At dahil nakapag-imis na nga ako sa pinakalababo kaya naman nagpunas-punas naman ako nitong mga dish rack. Until now nga, ang dami pa rin nagtatanong kung kinakalawang ba tong mga dish rack. Kung basa po yung ilalagay nyo, paniguradong mangangalawang yan. Yung ginagawa ko kasi, pinupunasan ko muna o di kaya pinapatulo ko na maayos yung plato bago ko nga ilagay. Katapos ko nga magpunas-punas doon banda sa may kabilang side, eh dito naman ako sa may kalan. Medyo marumi nga tong kalan namin kasi kagabi hindi ko nga to nalinisan at umapaw nga yung niluluto ng asawa ko kahapon na sinigang. Kaya ayun, kita nyo naman tumigas na nga yung sabaw doon. Dahil malinis naman na sa itaas, kaya naman sinunod ko na tong mga ilalim. Pinag-aalis ko na nga lahat ng nakalagay dyan sa ilalim tulad nga ng mga kaldero namin tsaka tong mga tools ng asawa ko. Yung mga pinagputulan nga ng mga kahoy, hanggang ngayon eh hindi ko pa rin malet go kasi baka may paggamitan pa kami. Kung lagi na nga kayo nanonood ng mga mini vlogs ko, alam nyo na nag-floor wax talaga ako dito sa may ilalim ng lababo. Kasi ayan, namumuti na nga na naman. Ito na lang kasi yung ginagawa ko, yung pagpa-floor wax nitong sahig para nga ma-maintain yung pagkapula niya. Pagkatapos nga niyan, eh nagwalis nga lang ako at sinunod ko namang magmap. Lahat nga ng parte dito sa may bahay, eto talaga yung pinaka-favorite kong linisan, yung kusina. At kung matagal ko na nga kayong followers, alam nyo na na eto yung pinakakauna-unahang part ng bahay na minake-over namin. Kaya naman mostly sa mga vlogs ko dati, puro kusina lang halos yung pinapakita ko. Kasi dun sa may sala, lagi nga ako dun nababash dahil sa upuan. Color gray kasi yun, tapos sira-sira na. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko at mabilis lang naman natuyo yung sahig dahil tinapatan ko nga yun ng electric fan. Tapos nag-floor wax na rin ako. Then maya-maya, pinagbabalik ko na nga rin dito yung mga nakalagay sa ilalim. Inuna ko lang yung mga kaldero. May naalala pa nga akong comments kung ilang days daw yung inabot nitong pag-makeover namin. Nako po, kung matagal na nga kayo nakasubaybay sa akin, paunti-unti lang din talaga. Nung nagsisimula pa lang kasi ako mag-vlog, yung asawa ko pa yung nagbibigay sa akin ng pambili dati. Sa kanya ako humingi dati ng pambili ng kortina, curtain rod, tsaka yung mga foam bricks dito sa may kusina at tsaka yung vinyl. Napaka-supportive kasi ng asawa ko talaga simula nung nagsimula pa lang ako mag-vlog. Anyways, eto, nakapaglagay na nga ako dyan ng basahan dahil tapos na ako maglinis. At finally, ang sarap na naman nga tumambay dito sa may kusina.
At yun lang muna, mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!